Ano yan kuya? Pasaan kayo?
Layo pa uwi namin, Maynila pa. Galing kami Batangas City.
Bakit po? Ay, kasama niyo po yung babae may dalang ano?
Lalakad lang po kami.
Ba't po kayo naglalakad lang?
Pagod namin. Nahihirapan na kami.
Saan po kayo galing?
Batangas City.
Nilakad niyo lang?
Lakad lang po. Namamangya di kami, nagluluto rin kami. Ulam kami.
Ano po yung mga dala niyo?
May dala rin kami hayop, aso.
Yun nga, nakita ko, yung naglalakad po doon na babae kasama niyo.
Tatlo.
Tatlo?
Tatlo kami.
Ah, pati itong lalaki.
Oo, isang babae, isang lalaki.
Ah, magkaano-ano kayo kuya?
Kami walang hanap buhay, walang trabaho. Eh, hindi lang kami na
Oo. Saan kayo sa Maynila?
sa ano, Cubao.
Cubao? Layo naman, ba't kayo napadpad ng Batangas City?
Eh, kami lang mga hanap buhay lang.
Oo. Wait lang.
Trabaho kasi sa Maynila eh.
Oo. May damit kayo kuya? May damit kayo? Itong damit ko, bigay ko na lang sa inyo para may pangpalit kayo. Ito. Baka kasya sa inyo. Ayan, para may pangpalit kayo. Kaso dalawa lang to. Dalawa lang.
Aba.
Ayun o. Yung sa babae, tapos ay yung isa. Kaso dalawa lang yan. Kaso wala din akong pera eh. Kung ano. Nagkataon wala akong dalang pera. Ito sa inyo na lang. Yan, pangdagdag nyo na lang. Wala, wala akong dalang pera eh. Pasensya na kayo. <laughs> Yan kasama nyo.
Nahihirapan na kami. Oo, mag-aasama kami.
Oo. Di pag kung saan kayo inabot ng ano, doon kayo matutulog.
Namamingya rin, nagluluto rin.
Oo. Yung isang t-shirt ng Shipa kuya, bigay mo lang sa, ano mo yon?
Dito sa may ano.
Ano mo, baba, asawa? Oo.
Dito lang sa may
Ayun, layo pa niya oh. Ingat kayo kuya, ingat.
Ah, sige po.
Oo. Wala, wala akong dalang pera. Hindi naman talaga ako ano eh, binigay ko na lang yung, inabot ko na lang ano. Inabot ko na lang kung ano yung meron ako, yung dalawang t-shirt. Para may pangpalit sila. Cubao pa daw sila. Ano yun? Yung isa matutulog na oh.